Minsan, iniisip ko, hanggang kailan ba ako ganito? Pulubi, walang makain, walang matulugan. Pero kahit ganito ang buhay ko, may pangarap pa rin ako. Pangarap na isang araw, makakabangon ako. Pangarap na maranasan ko rin ang ginhawa. Hindi man madali, pero hindi ako titigil mangarap dahil alam ko darating din ang tamang panahon.
Ay. Ah, sarap ng dito. Oh my God. Init. Wait guys ah. Oh my God, seriously? This is the most expensive hotel tapos may basurang makakapasok dito? Oh my God! Hoy! Hoy! Gumising ka nga dyan! Oh my God! Paano ka nakapasok dito?
Eh, pumasok po dun sa gate.
Ang baho mo! Ah, nakakainis! Panira ka ng view! Ang ganda-ganda ng hotel na to! Tapos may basurang kagaya mo!
Eh, teka lang po, ma'am.
Ah,
Wala naman po siguro akong naabala. Tsaka ako lang po may isa dito.
nakakadiri ka! Ang baho-baho mo! Alam mo ba yon? Hindi ka nababagay dito! Nababagay ka sa basurahan!
Eh, pasensya na po, ma'am. Wala po kasi akong ibang matutulugan kaya...
Umalis ka dito. Hindi ka nababagay sa lugar na to. Umalis ka dito! Nakakadiri ka!
Hazel, ano ba yan? Bakit nang-aaway ka? Ah, really? Pulubi, naaway mo? Pambihira naman tong batang to. Ano ba yung pinagagawa mo? Wala namang ginagawa sa'yo masama yung pulubi, ah.
Sinisira niya view ko! Ano ba magagalit yung mga followers ko eh?
Aba, napaka-OA naman na ito. Iniisip pa yung followers kaysa sa... Tingnan mo nga yan, oh, hindi ka ba naaawa dyan? Ah, miss, anong ginagawa mo dito?
Ay, natutulog po. Eh, wala po kasi akong bahay.
Ba't mo ba kinakausap yan?
Sandali nga, hindi ka ba naawa sa pulubi, oh? Wala nang matirahan, wala pa nga kausap, wala pang bahay.
God, what a trash.
Miss, pagpasensyahan mo na tong kapatid ko, ah. Pero, gusto mo ba sumama ka sa akin?
Oh, hindi!
Sumama ka sa bahay.
Hindi pwede!
Shh, panahimik ka, ha?
Hindi tayo pwedeng magsama ng basura sa bahay.
Ay, ma'am. Eh, saglit lang po. Aalis na lang po ako. Huwag kayong mag-away.
Ay, hindi, miss.
Tama.
Hindi. Basta sumama ka sa akin. Halika. Tara. Sumama ka sa akin, ha?
No!
Hayaan mo na yung kapatid ko.
Pusa ko.
Masyadong OA yung kapatid ko, eh. Pusa ko po. Hindi ka, dali. Tuloy dito sa bahay. Huwag kang mahiya, ha? Feel free. Ayan, welcome na welcome ka dito. Dali, diretso ka dun. Sa may sofa, dali. Yan. O, dahan-dahan. Upo ka muna.
Ayan. Ayos lang ba sa'yo na dito ka muna matulog sa sofa ngayon?
Ay, opo. Eh, lambot nga po eh. First time ko po makahawak ng sofa.
Ay nako, alam mo, marami ka pang mararanasan pagkasama mo ako. O siya, sige, sandali lang ha. Kukuha muna ako ng ano mo, masusuot mo kasi tingnan mo yung itsura mo, oh. Tsaka, papaliguan pa kita.
Ay, ako na po. Eh, marunong naman po ako maligo.
Siya, sige, sandali lang ha.
Mami, yun yung sinasabi ko sa'yo. Nag-uwi ng basura dito si ate. Baw-baw na tuloy ng bahay natin.
Hoy! Tumayo ka nga dyan.
Ma'am,
Anong ginagawa mo rito?
eh, yung anak niyo po kasi,
Ang baho-baho mo. Bakit nakapasok ka rito?
yung anak niyo po kasi, dito po ako pinatuloy.
Hindi. Lumabas ka. Labas! Labas!
Teka lang po.
Ay, ay, teka nga. Maupo ka nga, maupo ka. Ano to, mami, ha? Pati ba naman ikaw? Gagaya ka sa ugali ng anak mo?
Ate, nasisiraan ka na ba? Nagdala ka ng basura dito sa bahay?
Ate, nasisiraan ka na ba? Hoy, ikaw wag mo na, wag mo pakikialaman yung desisyon ko, ha?
Baka mamaya sindikato pa yan eh. Hindi ka ba nanonood ng balita? Na meron mga kumakalat na budol gang? Baka mamaya isa pa yan dun eh.
Naku po, hindi po ako ganun. Ma'am, hindi po.
Hindi ganon? Sigurado ka? Tingnan mo nga yung itsura mo. Nakakadiri ka.
Tigilan niyo na nga yan. Sumusobra na kayo, ha?
Baho-baho mo.
Alam niyo, ako yung nagbabayad ng renta dito sa bahay. Ako yung masusunod. O baka naman gusto niyo kayo palayasin ko dito.
Nanay mo ako!
Mami, alam mo, mami, sawang-sawa na ako sa iyo, eh. Lagi na lang ganito. Lagi na lang tayo nagtatalo. Pati ba naman sa ganitong bagay? Ang liit na bagay, mami. My God!
Ang baho niyan eh!
Alam mo, mami, ayoko na makipagtalo sa iyo.
Palayasin mo dito yan. Palayasin mo.
Mami, tumigil ka na, ha? Alam mo, tara na nga. Alis na nga tayo, pupunta tayo ng mall.
Ha?
Masisira yung araw natin dito, eh. Halika na.
Yaman naman. Parehas naman silang basura.
Ah, ma'am, pasensya na po kayo ha. Dahil sa akin, nag-away tuloy kayo ng mama at saka kapatid mo.
Ay nako, pasensya ka na rin, ha? Pati ako na stress na rin dyan sa pamilya ko, eh. Pero, Eden, alam mo, hindi naman habang buhay na ganyan ka na lang. Pulubi ka na lang, di ba?
Eh, ano pong ibig niyo sabihin?
Wow, ang ganda-ganda naman ng anak ko.
Mami, ako lang to. Hi guys, mami ko nga pala. O, diba?
Hi!
Parehas kaming maganda. <laughs> Ano ba? Ang dami kong viewers.
Wow!
Famous na famous na ang anak niyo.
Oo nga.
Ako lang to, mami. Ang maganda niyo.
Alam mo, may naiisip ako. Marami namang paraan na para umangat tayo sa buhay eh. Eto, kita mo to?
Cellphone po.
Ano bang uso ngayon sa social media? Ang pagbablog.
Eh, kaso po, wala naman po akong cellphone, tsaka hindi po ako marunong gumamit.
Ano ka ba? Andito naman ako eh. Gagabayan kita. Tsaka isa pa. Meron akong pangalan sa POTG Studio as Marimar. Tsaka pag nakilala ka ng mga followers ko, panigurado, magbo-boom din yung pangalan mo. Ayos ba yon?
Naku, ma'am. Opo, ayos na ayos. At saka excited po ako matuto.
Basta gagalingan mo ha. Basta ituturo ko lahat ng kaalaman ko.
Sige po, ma'am.
Hi guys! So welcome for our life for today. So kasama ko pala ngayon. <laughs> Sorry, nabubulol ako sis. So guys, may papakilala ko sa inyo ngayon. Ayan, si Eden. Mag-hi ka sa followers natin.
Hi po!
So ayun guys, gusto ko po sana supportahan po ninyo si Miss Eden kasi magbo-vlog na din siya guys. So lahat ng mga followers ko dyan, nananawagan ako sa inyo ha. I-follow niyo po siya sa kanyang Facebook page.
Salamat po.
Oh guys ha, magbo-vlog siya, dapat supportahan niyo siya ha.
Okay na, nahiya ako.
Ano ba, huwag kami niya, kausapin mo yung followers natin. No?
<laughs> Hello po! Nahiya po talaga ako.
Ano ka ba? Si kausapin mo, dali. Huwag ka mahiya.
Hello! Welcome po sa vlog ni Marimar. Salamat po sa pagsuporta at pagsubaybay po palagi sa kanya. Sana po sa akin din.
Oh, di ba may talent ka talaga? <laughs> Oh, sige guys, abang-abang kayo sa vlog ni Miss Eden ha. Thank you and babu! <laughs> Oo naman.
Ano pala yun?
O siya, sige ha. Gusto ko makita na ikaw naman na mag-isa yung mag-vlog.
Ngayon na ba?
Siyempre! Ano, G?
Pahirap po akong cellphone.
Oh, ayan. O, ikaw na bahala ha. Iwan na kita dyan.
No! No! Bakit? Bakit nandito to? Ang dami niyang followers. Hindi to pwede. Oh my God!
Hello guys! Welcome back to my channel! And nandito po ako ngayon sa ating terrace. Kita niyo naman po ang view, napakaganda. Ito po ang Maynila. And sana mag-enjoy po kayo sa mga susunod ko pang vlog. And see you next time!
Ako lang dapat ang sikat. Hindi pwedeng sumikat tong basura na to. Mami, gawan mo ng paraan.
Hayaan mo, i-report natin yung ano niyan, yung account niyan.
Magbabayad kang basura ka. Ako lang dapat ang angat. Ako lang dapat ang sikat.
Oh, hindi, tingnan mo, ah. Yung views mo ngayon, nag-million views ka. Grabe, ang galing-galing mo, ah. I'm so proud of you, ha?
Ang kapal ng mukha mo! Ako?
Ay, Diyos ko.
Umuwi ka pa talaga dito?
Hazel,
Nagpakita ka pa talaga sa akin? Akala mo? Akala mo matatalo mo ako ng ganun-ganon lang? Malabo. Tingnan mo nga yung itsura mo. Ang layo sa itsura ko.
Hazel, tumigil ka na nga. Ano ba? Ano ba yun?
Kinakampihan mo pa yan?
Teka lang po.
Palayasin mo nga dito yan.
Talaga ba, Mami? Ito tolerate mo yung ugali ng anak mo, ha? Alam mo, Mami, parehas talaga kayong dalawa. Sa'yo talaga
Kapamilya mo kami. Sampid lang dito yan eh.
Teka lang po, wala naman po akong inaagaw sa inyo.
Teka ha, ano bang pinakain sa'yo niyan, ate? Hindi ka naman ganyan dati.
Sampid lang dito yung basura na yan.
Alam niyo?
Palayasin mo dito yan.
Alam niyo, wala kayong karapatan palayasin siya dito. Ako ang may karapatan para palayasin kayong dalawa dito na matuto naman kayo.
Katugo mo kami.
Alam mo, Mami, sawang-sawa na ako, Mami.
Kaano-ano mo ba yan?
Tumigil na nga kayo. Alam niyo, mas mabuti pa umalis na kayo ng bahay at wala na kayong aasahan sa akin, ha? Wala na kayong aasahan sa akin.
Kami? Aalis dito? Ba't hindi mo ba alisin yan? Yan ang sumira sa pamilya natin!
Alam niyo, sawang-sawa na ako. Rinding-rinding ako sa'yo. Halika nga kayo, Mami. Lumabas na kayo, Hazel.
Sabihin mo! Bakit kami palalayasin mo?
Ayan, samahan mo na to si Mami, ha? Nang matuto naman kayo sa buhay, puro kayo asa sa akin.
Hindi, bakit kami palalayasin?
Ayan, Mami, turuan mo yung anak mo na mabuting asal, ha? Nasistress yung patis ko. Eden? Naku, Eden, I'm so sorry for the inconvenience, ha?
Ay,
Pasensyahan mo na talaga yung magulang ko. Huwag kang mag-alala. Hindi na sila makakabalik dito hanggat hindi nagbabago yung mga ugali nila. Turuan naman sila ng tamang asal at magkaroon ng leksyon sa buhay.
kaso po ma'am, kawawa naman sila, saan sila matutulog ngayon?
Ay, naku, hindi ko na problema nun. Yun. <laughs> Ay, mali pa ako, sis.
<laughs>
My gosh. Pero, fairness, ha? Laki-laki ng views mo. Paldo na paldo ka na na. <laughs> Earnings mo, ha? Yung content monetization.
Eh kung hindi naman dahil sa inyo, hindi ako matutulog.
Ay, syempre naman, may royalty fee ako. <laughs> Syempre, joke lang. O siya, sige. Ay, maupo ka muna dyan. Ipaghahanda kita ng pagkain.
Sige po.
Sige na. Hindi pa to eh. Yan direct. Ano ba ako may kinulis na pa? Saan naman kasi yung sesi ko? Hindi ko na makons.
Aba! Ibang-iba ka na talaga, oh. Tingnan mo yung itsura, tingnan mo yung aura mo ngayon. Tsaka, sa'yo yung kotse na yan?
Oo, bago kong bili. Eh, bunga na yan ng pagbablog ko.
Aba, nag-level up ka na talaga.
Aray ko naman!
<laughs> Tsaka, ibig sabihin, andito din yung bahay mo sa condominium unit na to?
Oo. Gusto mo punta tayo dun mamaya.
Ang yaman-yaman mo na.
Ano ba? Nakakasakit ka na.
Bonggang-bongga mo na, ha?
Uy, pero ha, salamat. Huwag ka mag-alala. Babawi ako sa'yo.
Talaga, ha? Mamaya ililibre mo ako, ha? Pagkain gusto ko, masasarap yung mga chicken cordon.
Promise.
Anak, Eden,
Mami, Hazel, ano nangyari sa inyo?
eto, naghirap na kami. Anak, patawarin mo na kami. Maawa ka na sa amin. Patawarin mo na kami. Eden, patawarin mo na kami. Anak.
Ano ba? Wala yun. Matagal ko na kayo napatawad. Kung hindi naman nangyari yung lahat, hindi ako uunlad sa buhay. Eh, kung gusto nyo, mag-collab na lang tayo. Mag-vlog tayo. Tayo tatlo.
Ay, taray!
Apat.
O, tsaka mami, total, natuto na naman na kayo sa buhay. Tsaka, yung itsura nyo, ha? Papangit nyo na. Tsaka, huwag kayo mag-alala. Kasi, welcome na ulit kayo sa bahay.
Ito talaga si ate, palabiro.
Anak, thank you ah.
Tingnan mo yung itsura mo, oh, para ka ng ano, parang imbornal yung itsura mo.
O siya, sige, punta na lang tayo dun sa condo ko. Maligo kayo doon, tapos may mga damit ako, papahiramin ko kayo. O siya, tara na, tara na.
Salamat ah.
Maghawak-hawak pa to si Hazel. Ang dumi-dumi, maligo ka sa bahay, mag-shower ka.
Sorry ah. <laughs>
O, sige na, Miss Eden, samahan mo na sila sa condo mo, ha?
Saan ka pupunta?
Siyempre, sasama din ako. Tayo na.
Ay, akala ko may date kayo ni Lando.
Tara. Tara na, Mami.
Tara na.
May mami ay nangangamoy utot pa to si Mami. Oh, baho-baho, oh.